Guys, Guys, magbili kaming kape.
Kami ng kape. Too much ignorante.
Too much ignorant.
Which one you want? Karak?
Ah,
Yes. This one?
Ti karak.
This one, yeah.
With milk, ha?
Yeah, it's
<laughs>
Ah,
Nababagsak na lang yung kape niyo.
Ah, kaya mag-ignorante, guys. Ah.
Sabi ready na, Sus Mariosip.
And then,
Sabi ko sa iyo eh.
Yun. Oh. Oh, bakit tayo? Yun.
Mayabo na dai kay wa may kuan.
Isaluin niyo.
Kasi ng mga ignorante na yung animal eh.
Ayun. Oh,
Ah, okay. Ay, nako. Sorry, guys.
Ignorante.
Mga ignorante kani, guys.
Di ba ikaw palit na kay di ko kabalo.
Si Usman ay ganyan din sa ano, hindi ko naman nakikita kung paano niya ginagawa.
Kuha na oh, kuha na daw.
Asa man napit kuhaan?
Wala, wa pa kay na open.
Hindi, lalabas yan dyan.
Oh, ningon man siya oh. Kuhaon na daw oh.
Take. Yun.
Ah.
Sige nga.
Kailangan ay kuhaon.
Kailangan dahil kuhaon.
Ah, ay, ay. La.
Hoy!
Yun.
Okay, next.
Ato na mi, guys. Oh, makakuha na mi. Oh, silin na pod.
Aray, karak na ulit.
Creamy ka na. Sige, karak. Then, Put money.
Oh, sige.
Ay, pag ignorante, ignorante di alin.
Next. Ay,
Oh, pindot lang ng 200 pesos. Oh.
Fern.
Oh. Guys, mga ignorante, guys, maluoyan yung mga Pilipino, mga ignorante. <laughs> Wala mo gani sa bukid good. <laughs> Where is the sugar?
Dala na sugar?
Ah, you have up.
Hindi pa nahalo. Hindi yan sugar, panghalo.
Dili sa kuan na.
Yeah.
Kailangan haluin.
Ah, we need to. Okay. Thank you. We mix it. Pasensyahan. Oh, next, Elsa. Si ayoko. Nara oh, gitagan kag sa may mo diha, tea or asa? Ni? Green tea lang na. 200 pesos gyapon. Pindota ang 200.
Pa gani.
Nya green. No.
No, ubos no.
Oo. Ah, lemon tea ah. Ah, lemon tea siya. Oh, mao na to day, naka 3 minutes na ko. Salamat guys. Salamat, salamat guard. Thank you very much. Dito kami ngayon sa ano ba? Yung mga ignorante ka, yung mga tao nito. Oh, inom na siya. Dali na, magkaon na tag kuan.
Delicious, thank you.
Oh, atis, may pang ano na ako dai, 3 minutes. Bye bye.